Nakatulog na. Saan mo ko kahintay? Ako. Kawawa naman. Yan. Uy.
Ah.
Katulog ka na dyan.
Oo nga eh.
Ha?
Ngayon ka lang.
Ah, eh.
Ah.
Napadaan doon sa ano.
Ka lang. Ay!
Na-traffic eh.
Ano yan?
Ito.
Ba't may dala ka pa niyan?
Oh, siyempre. Akala mo, nalimutan ko na, ha?
Sweet naman.
Ito, oh.
Wow! Ba't ang daming laman?
Eh, siyempre. Para sa iyo yan, oh.
May cake pa. Gabi na oh, alas 10 na ng gabi.
Oh. Eh, ginabi eh. Na-traffic kasi. Eh, nandun na to.
Sa'yo yan?
Happy birthday.
Oh, thank you. Akala ko wala kang regalo.
Oh, ito.
Ano to?
Ayan.
Saan mo to binili?
Ha?
Bili mo to sa akin?
Oo.
Wow! Ang galing namang pumili. Wow! Talaga naman. Inom pa ako nito. Ano to?
Ito, tingnan mo to. Ayan.
Bili mo na naman ako nito. Kabibili mo lang ito sa akin ah.
Oo, eh, sukat mo. Tingnan mo kung magugustuhan mo.
Wow! Yung black! Gusto ko to. Ang ganda! Oh, sakto-sakto sa paa ko. Ang ganda naman. Thank you.
Siyempre.
Thank you so much. Ba't ang dami namang laman niyang iyong bag? Mystery, parang mystery box yan ah. Binili mo na naman ako to. Kabibili mo lang.
Tapos ito pinaka-special.
Ano to?
Yan.
Ano to?
Buksan mo.
Flower. Perfume?
Flower. Buksan mo.
Pang ano to ah?
Ang ano yan?
<laughs> Ang bango!
Yan, lalagyan mo yan para bumango.
Doon ilalagay sa flower. Ilalagay sa flower.
Tama. Yan.
Bakit? Eh, mabango naman kahit wala nito ah.
Mas mabango kapag ka meron ng ganyan.
Ay, ganon.
Mm.
Talagang umorder ka nito para dito talaga sa flower.
Oo. Para tiyak talaga yan.
Ang bango ah.
Para lalong masarap.
Ay, ganun ba yun?
Mm.
Thank you. Ang dami naman ng regalo mo.
Ayun, buksan mo yung cake.
Ito pa, may cake pa ako.
Oo.
Tutuwa naman ako, binigyan mo ako regalo.
Buksan mo na. Kung magustuhan mo ang laman yan.
Nakakatuwa. Thank you so much. Ang saya ng birthday ko. Ang dami mong gift. Wow! May pa-cake.
Saan natin itutusok to?
Bakit sisindihan pa? Ayaw sumindi. Wow!
Ayan. Wish ka muna bago mo saka.
Tayong dalawa mag-wish.
Uy, birthday mo eh. Ikaw ang magwi-wish dyan.
Oh, sige, ako muna. Sige, ako muna mag-wish.
I love you so much.
Yan, oh.
Happy, happy, happy to me.
Okay. Okay. Sige, sige.
Sige, mamaya kakainin natin bago tayo matulog. Masarap to, dark chocolate.
Meron pa.
Ha?
Ito.
Akin to?
Mm.
Wow! Ang dami mo namang regalo. Natouch naman talaga ako. Akin talaga to lahat?
Oo.
Ang dami mo namang regalo. Dami ng regalo ko.
Tara, doon tayo sa kwarto.
Bakit?
Bro, sa final round natin, gamitin mo na to.
Anong final round?
Oh. Gamitin mo na yan.
Birthday ko ngayon.
Oo nga. Magse-celebrate tayo doon tayo sa kwarto. Tara.
Kakain pa ako ng cake.
Let's celebrate. Sabi mo, bukas mo na ano ito.
Kakain pa nga ako ng cake eh.
Bukas na.
Wala, may kapalit lahat yun.
Sa kwarto na lang tayo, dali.
Ang kwarto tayo, dalawa.
Oo.
May kapalit pala lahat to.
Mo, sa kwarto tayo.
Ano naman yan? Hindi ba nga pwedeng bukas na lang? Gabi na, matulog na tayo. Oh, tingnan mo ang oras. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Oh. 10 o'clock na ng birthday ko.
Celebrate. Magse-celebrate nga. Ikaw masusunod. Pagkatapos mo masunod, ako naman ang masusunod.
Ano to?
Oo.
Lalagyan mo ba nito?
Oh, siyempre, lagyan mo.
Lalagyan nito?
Ito.
Ano yan?
Ayan. Lagay mo na, dali. Let's do it!